Sino si Mayora Lani Cayetano? Si Maria Laarni Lani Clariño Lopez Cayetano ay ipinanganak noong Disyembre labing isa, isang libo siyam na raan walumpu't isa sa siyudad ng Caloocan. Siya ay isang kilalang politiko at kasalukuyang nanunungkulan bilang alkalde ng Taguig. Dati na rin siyang naging alkalde ng Taguig mula twenty ten hanggang twenty nineteen. Si Mayora Lani ay nagtapos ng kursong Bachelor of Arts in Mass Communication sa Centro Escolar University at kumuha ng espesyal na kurso sa Innovative and Developmental Local Governance and Policy Making for Local Chief Executives and Legislators sa University of the Philippines, Diliman. Sa murang edad na dalawampu't dalawa, itinatag niya ang Progressive Ladies League of the Philippines o P L L P na nagtataguyod ng karapatan at kapakanan ng kababaihan. Sa edad na dalawampu't tatlo, itinatag niya ang Angat Lahat Multipurpose Cooperative upang makatulong sa mga tao na magkaroon ng alternatibong pagkakakitaan. Noong two thousand seven, siya ay nahalal bilang unang babaeng kinatawan ng Taguig Pateros sa Kongreso ng Pilipinas. Sa edad na dalawampu't walo, siya ay naging unang babaeng alkalde ng Taguig noong twenty ten at muling nahalal noong twenty thirteen at twenty sixteen. Si Mayora Lani ay may bahay ni Senator Alan Peter Cayetano, isang dating Speaker ng House of Representatives at Senador ng Pilipinas. Tinatawag siyang Ate Lani ng kanyang nasasakupan at Mama Lani ng mga kabataang Taguigeño. Narito ang ilan sa mga proyekto at nagawa ni Mayora Lani Cayetano bilang alkalde ng Taguig. Health and Education Programs. Si Mayora Lani Cayetano ay nagtaguyod ng mga programa para sa kalusugan at edukasyon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagkaroon ng mga bagong health centers at pinalawak ang mga serbisyong medikal sa lungsod gaya ng libreng gamot, Oplan Linaw Mata at marami pang iba. Nagpatayo rin siya ng mga bagong paaralan at nagbigay ng mga scholarship sa mga mag-aaral. Ito ay malaking tulong para sa mga estudyanteng makapagtapos ng pag-aaral. Libreng school uniforms, sapatos, school supplies, ballpen, lapis at backpack, limampu't dalawang public schools in the city of Taguig powered by Digitech. Scholarship programs. Ang mga residente ng Taguig ay maaaring mag-apply para sa mga scholarship na inaalok ng pamahalaang lungsod.
Ito ay para sa mga mag-aaral mula elementarya hanggang kolehiyo. Ang proyektong ito ay naglalayong masiguro na ang bawat estudyante sa lungsod ng Taguig ay may access hindi lamang sa libre kundi dekalidad na edukasyon. Solo Parent Benefits. Ang mga solo parents sa Taguig ay may mga benepisyo tulad ng mga seminar na pangkabuhayan, health at job fairs, counseling, at iba pang uri ng suporta. Ang mga ito ay alinsunod sa Republic Act Number one one eight six one o ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Infrastructure Development. Isa sa mga pangunahing proyekto ni Mayora Lani Cayetano ay ang pagpapabuti ng infrastruktura sa Taguig. Kasama rito ang pagtatayo ng mga bagong kalsada, tulay at iba pang pasilidad na makakatulong sa pag-unlad ng lungsod. Mas pinaigting na flood prevention and waste collection. Women's Rights and Welfare. Bilang tagapagtatag ng Progressive Ladies League of the Philippines o P L L P, patuloy niyang isinusulong ang karapatan at kapakanan ng kababaihan. Naglunsad siya ng mga programa na naglalayong magbigay ng suporta at oportunidad sa mga kababaihan sa Taguig. Livelihood Program. Itinatag niya ang Angat Lahat Multipurpose Cooperative upang magbigay ng alternatibong pagkakakitaan sa mga residente ng Taguig. May mga programa para sa kabuhayan na naglalayong magbigay ng alternatibong pagkakakitaan sa mga residente. Kasama rito ang mga training at workshops para sa iba't ibang hanap buhay. Ang kooperatibang ito ay nag-aalok ng iba't ibang livelihood projects na makakatulong sa mga tao na magkaroon ng karagdagang kita. Territorial Expansion. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagtagumpay ang Taguig sa territorial dispute laban sa Makati na nagresulta sa pagdaragdag ng mga bagong barangay sa lungsod. Ang mga bagong barangay na ito ay binigyan ng mga serbisyong pangkalusugan, libreng edukasyon at mga kagamitan sa eskwela at iba pang suporta mula sa pamahalaang lungsod. Cultural and Historical Preservation. Ang Taguig ay aktibong nagtataguyod ng mga proyekto para sa pagpreserba ng kultura at kasaysayan ng lungsod, kasama rito ang mga makasaysayang lugar at pamanang kultura na pinapangalagaan ng lokal na pamahalaan.
Pamaskong Handog. Tuwing Kapaskuhan, ang pamahalaang lungsod ng Taguig ay namamahagi ng pamaskong handog sa mga residente. Ang bawat pamilya ay tumatanggap ng Noche Buena package na naglalaman ng mga pagkain tulad ng bigas, meatloaf, corned beef, pancake mix, keso, gatas na kondensada, fruit cocktail, biscuit, pasta, spaghetti sauce at marami pang iba. Ang mga senior citizens, persons with disabilities, at mga buntis ay personal na hinahatiran ng kanilang pamaskong handog sa bahay. Ang mga proyektong ito ay naglalayong mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga residente ng Taguig at magbigay ng mas maayos at modernong infrastruktura para sa lungsod. Si Mayora Lani Cayetano, isang epitome ng katatagan, dedikasyon sa gitna ng mga hamon. Si Mayora Lani Cayetano ng Taguig ay kilala sa kanyang katatagan at dedikasyon sa kanyang tungkulin, lalo na sa gitna ng mga pagsubok at hamon. Sa kanyang pamumuno, maraming mga proyekto at programa ang naisakatuparan na naglalayong mapabuti ang kalusugan, edukasyon at kabuhayan ng mga residente ng Taguig. Sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng lungsod, patuloy na nagpupursige si Mayora Lani Cayetano upang masiguro ang kapakanan ng kanyang nasasakupan. Ang kanyang pamumuno ay pinapanday ng kanyang malasakit at pagmamahal para sa mga tao na nagiging inspirasyon sa marami. Ito lamang ay ilan sa aking nalalaman tungkol kay Mayora Lani Cayetano. Kung meron man pong kulang o mali sa mga impormasyon na aking nailahad, hinihingi ko po ang inyong mahabang pang-unawa. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.